Usap-usapan ngayon sa social media ang di umano'y pag-walkout ni Janice de Belen sa isang event matapos dumating ang kanyang dating asawa na si John Estrada. Ang insidente ay nangyari sa product launch ni Julia Montes, kung saan parehong inimbitahan sina Janice at John bilang mga bisita. Ayon sa mga nakasaksi, maayos at tahimik lamang si Janice habang nakaupo sa event venue, ngunit nang dumating si John Estrada, agad itong tumayo at umalis nang walang anumang salita. Ayon kay Janice, "Wala naman akong masamang intensyon. Minsan, mas mainam na umalis ka na lang ng tahimik kaysa pilitin ang sarili mong magpanggap na okay. I chose peace, and that's something I've learned over the years." Matatandaan na sina Janice de Belen at John Estrada ay ikinasal noong 1992 at nagkaroon ng apat na anak bago sila tuluyang naghiwalay noong 2004. Bagaman pareho na silang may kanya-kanyang buhay, nananatiling mainit ang interes ng publiko sa kanilang relasyon, lalo na tuwing nagtatagpo sila sa mga showbiz events.